Magandang gabi, guys. So mga kalods, so wala akong pasahero. So nagkikikiam muna tayo para pampaalis ng antok. So di ko akalain, may expect pala na dumating na bata na hinihingi. So pagpalain naman talaga tayo. So sa mga ganitong bagay. So share, ika nga, share the blessing. Oh, ali. Ito pa. Sabaw. Lagyan mo. Yung sauce. Sige. Pagkatapos yan, umuwi ka na, ha. Baka hinahanap ka ng magulang mo, baka mag-a-addict ka pa. Tatambay, ha. O, ayusin mo to. Lagyan mo na, diyan na. Okay na? Ingat, ha. Ah, sabay mo ako. Luluto din ako kay kuya. Isa pa nga, kuya. Kain muna tayo. Dalawa tayo, wala pa naman akong pasahero. So, okay lang. Ito, lagyan mo to. Ano to? Yan. Lagyan mo. Naubos mo na yung palamig eh. Okay, sige ha. Ingat, ingat. Okay, God bless. So, yun lang guys. So, tatambay ako kay kuya. So, wala na pa akong pasahero. So, ayun, di ko akalain na may nanghihingi. So, kahit papaano, so, hindi naman mabigat at kaya naman sa bulsa. So, yun. Thank you mga kalods, mga ka-idol. So, share the blessing na lang. Thank you. Thank you. Ito ba yung matamis, kuya? Saan to? Ito? Ito? So, yun muna mga kalodi. So, yun na muna ang ano ko, mai-share ko ngayon. So, kikiam muna tayo at so wala pang anong ano. Thank you and God bless. Paki-like and share na lang mga kalods, mga ka-idol, sa mga bagong update ko na video. Thank you. God bless.